Yo! Pilipinas to! Hindi laruan, hindi kaba ng mga sakim. Makinig kayo, ito ang sigaw ng taong bayan. Gets up! Pinoy kumakayod buong araw, puro pagod, puro kaba. Samantalang kayo sa pwesto, puro luhot ligaya. Kami nagbibilang ng barya, kayo milyon ng tira. Pera ng bayan, ginawang ATM, di ba kayo nahihiya? Taas ng tax, baba ng respeto, sweldo namin tipid, lifestyle nyo perpekto. Kami ang lugmok, kayo pa VIP ang escort. Tapos kami pa ang tamad, kami pa ang may mali. Huwag kami! Kita namin lahat ng nilulustay nyo. Di kami bulag, di kami tanga. Kumukulo na galit ng bayan.
Pera ng bayan, puta ninanakaw nyo lang. Habang ang tao gutom, kayo gala ng gala. Utang ng bansa, kayo ang may sala, pero kami pa ang nagbabayad kada buwan.
Kailan? Kailan kayo titigil? Pag ang bayan pumutok, di nyo to kakayanin. Kailan? Kailan kayo titigil? Pag ang bayan pumutok, di nyo to kakayanin. Kongres dito, opisina doon, lahat may sariling cut. Bakit may proyekto? Dahil may hatian ng output. Kami naghahanap ng hustisya, sila naghahanap ng loophole para di makulong gago, di ba? Pilipino naglalakad sa init, kayo sa kotse, hindi man lang nadadapuan ng init. Pwes, oras na para sa katotohanan, di nyo na to madideny, legit. Panganay for the people, pero bulsa ang priority. Kung pera ang konsensya nyo, ubos na siguro, di ba halata huli? Soknohan na kami sa press con drama, sa acting na paawa. Kayo ang dahilan kung bakit naghihirap ang bansa. Tapos kami pa ang sisingilin nyo, aba.
Pera ng bayan, puta ninanakaw nyo lang. Habang ang tao gutom, kayo gala ng gala. Utang ng bansa, kayo ang may kasalanan, pero kami pa ang nagbabayad kada buwan.
Kailan? Kailan kayo titigil? Pag ang bayan pumutok, di nyo to kakayanin. Kailan? Kailan kayo titigil? Pag ang bayan pumutok, di nyo to kakayanin.
Di kami papayag maging tahimik habang buhay. Galit ng tao parang apoy, pag kumawala wala nang makakapigil. Tandaan nyo, ang lakas ng masa pag nagsabay, kayang durugin ang trono nyo sa isang kislap ng sabay-sabay.
Pera ng bayan, ibalik nyo! Hindi sa nyo yan, pinaghirapan to. Kung di kayo titino, kami ang babangon. Sambayan ang galit, di nyo to matatago.
Pera ng bayan, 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 bayan. Pera ng bayan, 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 bayan. Pera ng bayan, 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 bayan. Pera ng bayan.